Pampanga Provincial Hospital sa Clark na target maging sentro ng abot-kayang organ transplant sa Luzon. Balita mula Pampanga, hatid ni Gracie Rutao. Gracie.
Rica, target gawing puntahan ng mga nangangailangan ng abot-kayang kidney o liver transplant ang Pampanga Provincial Hospital sa Clark, Pampanga. Sa paunang kasunduan ng pamahalaang panlalawigan at ng isang Indian investor, palalawakin pa ang serbisyong medikal ng Pampanga Provincial Hospital Clark na kauna-unahang pampublikong ospital sa loob ng Clark Freeport Zone. Magtatayo ng transplant facility para sa mga pasyenteng nangangailangan ng kidney o liver transplant at gawaing dekalidad ang ganitong klaseng serbisyo sa Pampanga. Nakatakdang magbukas sa huling quarter ng twenty twenty-five ang Pampanga Provincial Hospital Clark na nasa nine thousand two hundred fifty-nine square meters na lote sa Changi Gateway, Clark Global City. Meron itong one hundred forty-three hospital beds at magkakaloob ng kumpletong clinical, diagnostic at support service para sa mas abot-kayang kalusugan ng bawat Kapampangan. Ayon kay Pampanga Governor Delia Pineda, malaki rin ang maitutulong ng ospital sa mahigit sandaang libong manggagawa sa Clark at mga karatig lugar, lalo't karamihan sa mga ospital sa paligid ay pribado at may mataas na bayarin. At yan ang balitang kumpirmado, sigurado para sa D Z M M, Gracie Rutao.
Maraming salamat, Gracie Rutao.